Yan mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan ha, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, dito na tayo sa likod. Nakapag ano ng tubig kanina, nung bago tayo naghatid ng gatas. Yan, nakagatas naman tayo ng kalabaw. O ngayon, ang task natin is mag-i-spray na naman tayo. Ayan ha, pasensya na po sa mga nagsasabing panay na lang daw kung kada makita sa vlog natin ano, pag-i-spray ng kalamansi. O ayan mga boss, yung pag-spray natin ng kalamansi, alam nyo naman, halos pagitan ng dalawang araw lang nag-i-spray tayo ng kalamansi. O ayan yun lang yung bali ano natin, everyday routine natin ngayon this month na to, kasi nag-aalaga nga tayo ng bulaklak ng kalamansi. O, kaya expected nyo na po na kada pangalawang araw ng vlog natin, kahit na hindi naman everyday yung vlog natin, minsan na ano tayo, na-escape tayo ng ano, ng vlog. Ayun, kada maga, maano nyo yung pag-i-spray. Ayan na, kaya po ganon. Yun nga, pagitang isang araw tayong ano, ay ngayon dalawa na. Dati ano, dati pagitan isang araw lang, ngayon pang tatlong araw na ngayon bago tayo mag-spray ulit. Nung isang araw na nakati tayo, pumunta tayo sa Ortiz. Tapos kahapon, nag-grass cutter tayo dito sa likod. Ngayon, pangatlong araw nga, mag-ano naman tayo, mag-i-spray tayo. Kaso, yung gamot natin, ito na lang. Magpapabili pa lang si nanay. Tapos, boss.
Good morning mga boss.
Ay! Eh, may nag-comment kasi na ano, kaya <laughs> gano'n na lagi na daw pag-i-spray nakikita sa ano natin sa vlog. Yan, pagpasensyahan nyo na po. Ano muna natin? Mga dalawang drum lang siguro muna to. Hindi pa nakapagpabili ng gamot si nanay. Kaya ito lang muna ang dalawa ng gagamitin natin. Yung dalawang drum. Mamaya na natin yan. Nagpabili muna tayo.
Alanganin sa pangatlo. Pwede na muna ito. <coughs> Start na tayo. Yan. Palabas na si Haring Araw. I-spray naman tayo ng kalamansi. Yan, pasensya na po kayo mga boss kung lagi na lang pag-spray ang nakikita niyo pag gising natin sa umaga. Ano lang naman to? Pagitan is dalawang araw. Balik tatlong araw. Doon tayo nag-i-spray ng kalamansi. Eh, hindi naman tayo ano, nag-i-spray nga tayo maaga. Halos hindi tayo nag-i-spray ng ano, madalang na madalang yung pag-spray natin ng hapon. Saka gabi, nung minsan, gabi tayong nag-spray. Nung kasalukuyan ng mga paro-paro. Medyo mahina pa rin. Ano kaya ang depression ng ano natin, ha? Ba't tayo lumakas? Medyo mahina eh. Parang nung nakaraan, tagal natin nag-spray dito. Yun, oh. Hindi pa lang ganong ano yung mga boss yung ano natin. Yung mga bunga ng kalamansi, di pa ganong kita. Pero makapal din sila. Hindi nga lang sabay-sabay. May mo. Medyo may napamuri. Ayan o.
Nag-spray din sila kahapon dito sa kabila eh. Sabi ko nga kay Mrs., di muna sana tayo mag-vlog. Kinano niya, sayang revenue kahit magkano lang. Ilang ano na tayo, ilang araw na tayo na-skip ngayong buwan na to. Di tayo nakakapag-vlog. Sayang daw yung revenue. Kahit pa unti-unti lang. Sabi niya, magpaliwanag na lang tayo bakit tayo laging spray ang ginagawa. <laughs> Sana po maintindihan niyo na lang. Ganun po talaga. Pinaka-content po natin sa bukid. Ito lang po yung ginagawa natin sa pang-araw-araw. Pag nakabili tayo ng ano, maniniksay na lang tayo pag walang ganong trabaho. Dalawa po kasi ano natin, yung ginagamit natin sa na baril, yung isa maiksi, yung pang-ibon. Yung maiksi barrel. Tapos yung isa naman, yung mahaba yung barrel, kaso baluktot na yun. Hindi na pwedeng lagyan ng pellet. Pang ano lang siya, pang tiksay lang. Kaso medyo mahina na rin. Kahit mahaba yung barrel. Aray ko! Mainam sana kung makakakuha, makakabili tayo ng isa. Para kung gusto mo sumama ni Boss Andy, masama natin. May gagamitin siya. Kung nagkataon, baka sakali. Yun mga boss, lumakas yung makina natin. Tumutulo doon sa bungad kanina kaya medyo mahina. So pinuntahan natin, ligpitan natin. So ngayon, ayan, medyo malakas na siya. Ewan ko lang kung nakabili na ng gamot si nanay niya. Ala, kung di natin susuportahan sa spray to, mga ano yung pinaghirapan natin, saka yung gasto.
Pag di na alagaan sa spray din. Yung pagod natin saka gastos sa ano, sa damot. O babaliwala. Nagano na nga lang tayo ng pagitan ng dalawang araw ngayon. Dahil nga hindi na sila bulaklak, bunga na. Para di lang mga tusok. Yan, medyo malakas na siya. Hindi pa natin natayo lahat ng ano, talong. Pati ba ako dito, natumba na. Humina. Pero, nagka-aberya na naman. Gumalgal. Palitan natin yung goma sa ano, sa pump. Eh, sige niya galgal yan.
Galing guys.
Na?
Galing din bulubutan.
Hu.
Oh.
Linwal niya.
Oh, luwalas na.
Na?
Ay, nilolya.
Lumabas. Tanggal! Nagawa na naman natin yung ano, spray. Ewan ko kung di na naman ano to. Huwag na lang sana. Pero sa susunod na pag-i-spray, balak natin ano, palitan na yung pump natin. Medyo ano na yung pinakahehe ng pump. Maluwag na. Kaya malakas ng manira ng ano, manira ng mga goma. O yun, kaysa kada isang linggo. Ngayon, dalawang beses na tayo nagpalit. Yun, sira na naman. Eh, kada palit natin, 350. O, balak na natin ano. Sabi ko nga kay nanay, palitan na natin yung pump. Ewan ko, nung huling mag-iisang taon na, nung huli tayo nagpalit ng pump. Kulang isang taon. Nasa ano na yata, kulang 3,000 yung ano, pump. Ewan ko ngayon kung magkano. <clears throat> O, palitan na lang natin para iwas hassle. Saka yung ano na yan, sabihin na natin kada isang linggo. Nasa 700 tayo, 350 lang ng 350. Sa dalawang linggo, 1,400. O, kung isang buwan sa pagpalit tapos na-hassle pa tayo na ano yung pag-spray natin, nagkakaaberya, nagtatagal. O ayan, sabi ko nga kay nanay, ano na lang, palitan na lang. O ayan mga boss, dahil bagong palit, good na naman. Ewan ko lang kung mayayari tayo ngayon, hindi na naman magkakaaberya. Ayan, okay na naman yung lakas. Bawasan na nating mayari. Goods na naman siya. Yan, hindi siya mahina. Dahil bago palit na naman yung goma. Ewan ko magtatagal yung goma na yan. Ano na lang yan, pinagpalitan na lang yan.
Yun. Dito na tayo mga boss, ano, sa gawin dulo. Ayan. <clears throat> Titimpla muna tayong gamot. Nakabili na si nanay ng gamot. Palanganin pa naman. Ay. Paano tayo? Kakakain na muna siguro tayo. Mag-aalas 8 na. May malalaki din ano, madalang na yung ano, yung huling tira nung pumitas. Medyo malalaki na rin. Dahil natutubigan. Medyo basay ano. Basay lupa. Intit! Kakain sila sa labas ah! Kain tayo. Kain tayo sa labas.
Kain-kain sa labas.
Wala pang sasaig niyan doon sa ano de.
<laughs> Meron.
Alin?
Buhatin niyo mamaya. Andun.
Are ta kain eh, tang paletan eh.
Papalitan na lang natin.
Linabi ako lapin.
Nampaleta na naman.
Letang paletan ko ito.
O ba, pang kahit na ilang kabalang eh, biga, palay tayo.
Kahit kawayan.
Yun mga boss, tapos na tayo kumain. Eh, i-spray na ulit tayo. Lagyan natin ng ano yung gamot yung mga drum. Baka itong dalawa na lang na to. Saka yung isang drum na malaki na yan. Nakapagano na tayo ng gamot. Panibagong gamot na naman to.
Yan mga boss, medyo mainit na. Yan. Alas 10 na kasi. <clears throat> Andar natin kay Boss Andy. Yan mga boss, start na ulit tayo. Ayan si Boss Andy, hanggat nag-spray tayo, nagpaandar na ng makina. Pinaandar na yung makina ng ano, pampatubig. O nga naman, hanggat nag-i-spray, nakapagpatubig siya. Para di abutin ng hapon sa pagpatubig. Yun mga boss, nasa gitna na tayo. Medyo mainit na. Tinanghali tayo ngayon. Medyo mainit na. Medyo mainit na. Okay, tapusin na natin ngayon. Baka mamaya, baka pa ng hali. Malakas na naman ang hangin. Tapusin na natin spray ngayon. Kahit na medyo mainit. O pa ng hali niyan, malalakas naman yung hangin. Mga 2 linggo pa. Halata na yung ano niyan. Halata na yung mga bunga. Kitang-kita na.
Yun, mga boss, andito na yung tubig pala ni Boss Andy. Yan. Ito, tubigan na yan. Aray ko! Tumatalbutin. Para pag binunot, madali bunutin. Kung sakali man. Basta naka ano tayo ng pangpalit dyan, mabubunot na yan. Bubunutin na natin. Pag may punla ng pampalit. O ngayon, wala pa. Ay, malapit na. Naigit kalahati na natin yung mga kalamansi. Malapit na tayo doon sa tapat ng makina. Katapos nito. Sa tapat na lang ng makina. Saka yung nasa kulungan ng baboy sa likod. Yun, mga boss. Sobrang init na. Siguro mamaya na lang natin pagpatuloy yung ano, yung pag-spray. Oo, naputulan din tayo. Uwi na muna tayo, magpapahinga. Ay. Pahinga muna tayo. Mamaya medyo malamig na lang, bandang alas 3. Pahinga na muna tayo.